So ayan mga guys, good morning mga guys. Sa ko. Part 3 na po tayo sa ating layunin sa pag-inom ng gamot sa kidney sa bato at gamot sa bato sa apdo. Ito lemon. Oh. Ayan, hiniwa ko na. Ay papatak ko na. Tapos, ito. Huwag niyong kaligtaan bumili nito sa mga groceryan. Itong olive oil, halagang 3 ay halagang 295. Kasi ito bawat isa 50 20 o kaya 15. Mura lang. Epektibo, grabe. Karamdam kayo ng magaan na pag-ihi, grabe ihi nyo, bulwak yung ihi nyo. May mga sakit sa kidney, mga UTI. Ito. Kapag may bato na kayo, ito nang lunas. Huwag kayo uminom ng gamot. Pakita ko sa inyo yung gamot na ininom ko. Tinigilan ko. Ito ah, teka lang. Ito ang gamot. Grabe, isang karton binigay sa akin sa City Hall, sa center. Ito, potassium citrate. Ito yung ano ng doktor sa inyo. Nakasira ng kidney to. Tigil na to. Ang dami hanggang ngayon. Sus, oh, di ko man nainom lahat to. Ang dami oh. Isa lang siguro na nainom ko, isa, dalawa. Yan, ay dalawang banig lang nga. Oh, ang sira na nga dito yung iba. Ingat-ingat na sa daga. Ininom. Kaya sabi ng kasira. Lalo maluso yung ano mo. Hihina yung bato natin. Kaya tigil natin to. Magherbal. Magherbal olive oil. Philippine olive oil. Kahit anong olive oil. Kahit ibang bansa pa nakatatak, basta olive oil. Tandaan mga guys, mga kawapo, sa buong Pilipinas. Mula na sa mga pinsan ko yan, mga Binimerito pamilya, lahat nakapanood ng mga vlog video ko. Sino may sakit ng bato dyan, i-apply nyo na kagad to, huwag nyo nang patagalin. Tandaan yan. At sa lahat ng mga kaibigan ko sa Taguig, lahat, buong Pilipinas, buong mundo, kapanood ng ano to, ito na, iniwa ko na, oh. Yan. Gawa na natin ha, mga guys ha. Ikot natin yung camera. Yan. Bago natin inumin to, na nakadasal na, bago ko iniwa to, dinasalan ko na ng Panginoon na hingi ng gabay. Siya ang doktor natin eh. Siya ang gabay natin eh. Siya ang lumikha sa atin. Siya ang creator natin. Tanda mo yan. Creator of the universe, Lord Jesus Christ. Yan. Siya ang gamot, siya ang doktor. Kaya tiga lang.
Pangalawa, yung kalahati niya. Piga lang mga guys, oh. <clears throat> Baliktari mo lang. Iti mo lang kay yung buto, huwag yung isama. Part 3 na tayo. Kagabi hindi ko na video eh. Na part 4 na sana to. Pang-apat na season na sana to. Pero okay lang. At least nakakuha tayo ng ano, idea at gabay. Kutsara, punasan mo lang likabok. Ayan. Tanggalin yung ano, yung buto natin mga guys, mga kagwapo. Ayan, ayan na mga guys. Ayan o, yung buto oh. Tanim natin yan ah. Baka mabuhay, makuha tayo ng ano ah, ng seedling sa pag-inom ng herbal ah. Seedling na mga buto. Ito na. Apat na takip. Apat na takip ha. Tandaan nyo, apat na takip. Para dami-dami yung ano, mainom natin. Puno talaga siya guys, mga gwapo. Oh, mga gwapo, punong-puno. Oh. Isa pa lang ha. Dalawa. Tatlo. Apat. So, mga guys, mga siguro mga tatlong banat pa to. Tatlong inuman pa lang to. Sana <clears throat> tatlong ano pala to, tatlong season pa to. Dami-dami pa yan. Sakto yung limon nito, may dalawa. Dalawa pa. Servisyo lang tayo sa pag-inom natin. Kasi nakita ko may ano naman eh, may progress naman yung pag-inom natin eh. Gumaan yung pakiramdam, tapos yung ihi natin parang kalabaw. Pag umihi yung kalabaw, alos isang timba. Parang ganoon lang. Kita ko kapon ihi ko, grabe. Timputi, tapos talagang buylo yung pag-ihi ko. Ay, hindi katulad dati na hindi ako uminom nito. Sus, putol-putol. Grabe, kahit inom ka pa ng gamot na, ano, yung ganito, inom kang gamot, putol-putol. Nangyari. Dito lang pala nakakuha. Ito, effective sa buong Pilipinas. Huwag yung kaya pag-share ng ganito, i-share nyo itong video nito.
Yan. Kalugin nyo lang maigi para yung lapot ng ano. Sus, grabe kalapot, di mo mainom to. Pag walang ano, walang itong olive oil, di mo mainom ng puro na walang ano, walang.